Morning! Breakfast na tayo. Bumili lang kami ng Lomi. Diyan sa Lomi Batangas. Dito sa Lomi Batangas, diyan sa Orion, Balagtas. And try natin, bumili kami ng special, regular, at saka itong kanilang goto. Tara! Almusal na! So this is the Lomi Special. Ay, hindi. Overload pala, no? Ito na. Lagyan natin yung mga toppings. Sinalin ko ng init. Tcharam! Minekos-mekos ko na to. Oh! Two serving nila to. So, nilagay ko na lang sa isang lalagyan. Share-share na lang kami. Wow, sarap. Pero yung totoong Lomi Batangas na, what na? Na kinainan natin, grabe.
Hmm.
Wala talagang kapares. Walang-wala tong mga imitation nila na to sa totoong Lomi Batangas.
Kung gusto niyo po ng legit na Lomi Batangas, punta po kayo ng Cuenca, Batangas. O kaya Alitagtag.
Yes. Yes. Yan. So, this is the Lomi Overload. Buksan naman natin yung regular. Ito po ang regular nila yan. Kon- medyo konti lang yung serving kasi nga regular for fifty pesos lang. And then, konti din yung toppings. Wala siyang Shanghai. Ilang... And then, yung special pala, meron pa siyang egg. Lagyan na lang natin. Ito yung kanilang goto. Wow, para siyang papaitan. <laughs>
Oh, kung katabi mo, dito ka na, oh.
Kain na! Let's try! Ganito pagkain ng Lomi. May sausawan. Tapos lalagay niyo dito sa mismong mangkok niyo. And then, mmm! Mmm! Sarap. Masarap siya pero pag natikman niyo yung nasa Batangas talaga sa Cuenca, legit na legit.
Yung first time ko nagluto. Ayaw niya ng, ayaw ni Ruth ng papaitan. Pero nung nilutuan ko to, nagustuhan niya.
Mm. Sarap. Sarap.
Hindi mo natikman yung papaitan ko, ano?
Ay, ano? Meron siyang inihaw. Sarap. Mm.
Hindi mo pa natikman yung papaitan ko, ano?
Yung toppings niya, parang may inihaw na, I don't know, baboy.
Hmm, magustuhan mo yun.
Sarap.
Nico, kumakain ka ba ng papaitan, Nico?
Doon yan sa Lomi, Batangas, dun sa Balagtas, Orion.
Aswete lang to, tsaka mga ano. Walang halong oo to.
Ang sarap din. Ang sarap din. Pati yung lapot niya. Pero iba pa rin talaga yung taste ng authentic. Mm. Tingnan naman natin yung kanilang ano, goto with rice. Parang nakahiwalay lang yung rice, no?
Mm. Parang siyang matabang na papaitan naman.
Kasi napapaitan yung oo, yun.
Parang siyang papaitan na walang oo, oo daw, oo. <laughs> Sorry sa mga kumakain. <laughs> Parang siyang matabang na papaitan.
Mainit kagabi, kuya. Okay naman.
Hmm?
Sakto lang. Mainit kagabi. O dahil pagod na
Hindi na, okay na.
Sarap, sarap, sarap.
rin, oo.
Okay na yung una.
Ah, anong gagawin?